Grabe mga idol, ah. Ito naman yung ating uulamin. Meron nga po pala ako dito ng isang piraso na native na manok, papaya at saka labog. Yung manok nga pala mga idol ay pinasuyo ko na sa aking kumpare. Siya na yung nag-ihaw. At dito ako ngayon sa aking manok na forty-five days to, forty-five days po ito mga idol. Hindi to native kasi dalawang putahe po yung aking lulutuin. Tinimpla ko lang yan sa kalamansi na mga anim na piraso kasi i-marinate ko muna bago ko to adobuhin. Adobo po ito mga idol sa kitsap. Tingnan nyo lang mamaya kung paano ako mag-adobo ng maka-, magkakaiba na namang adobo. <laughs> Yan ang tinatawag na alatsamba. Nilagay lang ko yan ng kalamansi at saka bawang. Nilagyan ko ng paminta, tuyo at saka sibuyas. At naghugas lang muna ako ng kamay ng mga idol. Siguraduhin po natin malinis yung ating kamay at saka hinalo-halo ko. Halo-haloin lang po natin yan mga idol na habang sumipsip yung ating minarinate sa kanyang loob ng ating manok. At saka minarinate ko lang yan ng mga twenty minutes. At pagkalipas ng twenty minutes ay nagpainit na nga po pala ako ng kawali dyan. Linagyan ko na ng mantika at saka nagisa ako ng kamatis. Tingnan nyo lang yan mga idol kung paano ko lutuin tong ating minarinate na manok kanina. Masarap to mga idol. Yan po ang gawin nyo sa ating manok na forty-five days pag nagluto kayo. Dinamihan ko ng kamatis yan mga idol kasi parang sarsa yan mamaya yung ating kamatis. At saka dito naman po ako sa ating manok na native. Inuna ko lang muna yung labog kasi yung labog ilutik ko muna yan. Fresh, fresh yung labog natin mga idol. Hindi ko nakita kanina kung paano ko kinuha kasi kumpare ko po ang nagkuha ng ating labog. At alam na alam nyo na lahat ng mga gulay dito ay puro preska. Marami po kasi akong tanim na labog dito. Kinakain lang nga ng uod. <laughs> Nilagyan ko lang ng sibuyas at saka luya yung ating labog at saka bitsin asin. Tinimplahan ko na. Hintayin lang po natin na parang madurog na yung ating labog at saka ilagay na natin yung ating manok na native. Hindi na nga ako nagkatay ng ating manok na native. Pinasuyo ko lang yan sa kumpare ko kanina. At dito naman po tayo sa ating forty-five days na manok. Parang nadurog na yung ating kamatis at saka inilagay ko na yung ating manok. Masarap yan mga idol. Takam-takam na naman ta sini karon ka kaon. <laughs> Sa mga hindi da marunong magluto, panood lang po kayo dito palagi sa aking niluluto kasi may matutunan din kayo dito. Takpan ko lang muna yung ating isa na niluluto. At dito naman po ako sa ating Manok na native. Para konti na lang yung kanyang sabaw. Ilagay ko na yung ating papaya. Sabi nga nila, pag uh, inuna mo yung labog at saka inilagay yung papaya, hindi daw maluto yung papaya kasi nagkusog do sa labog. Uh, <laughs> hindi ta maluto. Kung ay timot kinaluto, amo ta na. <laughs> Kalayo yung nagadahan, hindi siya maluto. <laughs> At dito naman po ako sa kabilang niluto natin, naglagay lang ako dyan ng asin tsaka bitsin. Tapos lagyan natin ng ketchup mga idol. Bali na sa isa't kalahati yung ketchup ko na nilagay dyan. Yan po ang tinatawag na adobo sa ketchup at sa kamatis. Linagyan ko na nga pala ng liver sa bread at saka Mountain Dew. Mountain Dew lang nga pala yung aking nilagay dyan. Hindi na po ako naglagay ng tubig sa hindi po marunong magluto dyan. Palagi lang po kayo ditong panood sa aking niluluto. Baka magustuhan nyo naman yung aking niluluto. Pwede nyo ring sundin para malaman nyo kung ano yung lasa ng aking niluluto. Yan ang niluluto nga kung hindi kayo marunong. A- a- alat samba. <laughs> Nagdagdag pala ako yan ng apat na piraso ng dahon ng laurel. Tapos linagyan ko ng condense. Yan po ang nagpapasarap sa ating adobo mga idol. Carrots na lang at saka patatas yung kulang. Minudo na. <laughs> Luto na yan mga idol, yung ating adobo nga manok sa ketchup. At ito naman po ako sa aking niluluto na native na manok. At uh, luto na rin yan. Tinimpla ko na. Sampat na yung aking pangtimpla. Ano pang hinihintay natin? Malamig-lamig ang panahon. Kain na po tayo. Hmm, kain tayo mga idol. Ito na yung ulam natin. Manok native. Imin. Atak! Ah, kuya. Sabaw na. Ah, init pa. Hmm. Mangka mga idol. Mangka muna yung prutas natin. Luto. Mm. <coughs> Ah, wapo yan. Sabaw mga idol. Malamig-lamig na panahon. Kain po tayo.
Thank you. Busog na po ako mga idol. Maraming salamat sa panonood nyo. Bye bye.